Alam mo ba na ang ilang mga pagkakamali sa iyong umagang routine ay unti-unting sumisira sa iyong kalusugan? Ang mga ito ay hindi malalaking pagkakamali o halatang mga panganib, mga maliliit na pang-araw-araw na gawi na malamang ay ginagawa mo ng maraming taon nang hindi pinag-iisipan. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga tila hindi nakakapinsalang rutina na ito ay maaaring magdulot ng malubhang epekto sa iyong katawan, enerhiya, at maging sa haba ng iyong buhay. Maraming mga nakatatanda ang gumagawa ng mga pagkakamaling ito hindi dahil sa pagiging pabaya, kundi dahil walang nagsabi sa kanila ng totoo. Sa video na ito, tutuklasin natin ang apat na nakamamatay na pagkakamali na karaniwang ginagawa ng mga matatanda tuwing umaga. Ang mga ito ay hindi labis na babala o taktika para takutin ka. Ito ay mga tunay na gawi na iniuugnay ng mga doktor at mananaliksik sa pagkapagod, pagkatumba, paghina ng pag-iisip, at malalang sakit. Sa pagtatapos ng video na ito, malalaman mo ng eksakto kung ano ang dapat iwasan, kung paano itama ang mga gawi na ito, at higit sa lahat, kung paano bigyan ang iyong mga umaga ng lakas at katatagan na tunay na kailangan ng iyong katawan. Manatiling nakatutok hanggang sa dulo dahil ang ilan sa mga pagkakamaling ito ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala. Ngunit maaaring ito ang dahilan kung bakit mas nakakapagod ang iyong mga araw, nawawalan ka ng enerhiya o bumagsak ang iyong kalusugan sa mga paraang hindi mo maipaliwanag. Tara, simulan na natin. Una, hindi pag-inom ng tubig kaagad sa umaga. Isa sa pinakamasamang bagay na maaari mong gawin tuwing umaga ay ang magsimula ng araw ng walang kahit isang higop ng tubig. Mukhang simple, parang masyadong pangkaraniwan para maging isang tunay na problema. Ngunit para sa mga matatanda, ang dehydration ay hindi lamang isang banayad na abala. Ito ay isang tahimik na banta. Pagkatapos ng 7 o 8 oras na tulog, ang iyong katawan ay natural na na-dehydrate. Ang iyong mga selula ay tuyo, ang iyong dugo ay mas makapal, at ang iyong puso ay kailangang magtrabaho ng mas mahirap para lamang ito ay mapump. Gayunpaman, maraming tao ang diretsong umiinom ng kape, naliligo o nanonood ng balita sa umaga nang hindi muna binibigyan ang kanilang katawan ng tunay na kailangan nito.
Tubig. Isipin ang isang tao tulad ni Dennis, 81 taong gulang na palaging pakiramdam ay mabagal sa umaga. Nagpa-test siya sa doktor, puso, blood sugar, kahit brain scan, normal ang lahat ng resulta. Ngunit noong sinimulan na ni Dennis ang pag-inom ng isang basong tubig bago ang lahat tuwing umaga, saka lamang bumuti ang kanyang mga sintomas. Ang hindi niya alam ay sa buong gabi, ang kanyang katawan ay unti-unting nauubusan ng tubig. Dahil dito, mas nahirapang umikot ang dugo, mas nahirapang gumalaw ang mga nutrisyon, at mas nahirapang linisin ng kanyang utak ang mga toxin na naipon habang natutulog. Para sa mga matatanda, ang dehydrasyon ay hindi lamang nagdudulot ng pagkahilo. Maaari itong magdulot ng pagkalito, constipation, urinary infections, pagkapagod ng bato, at kahit biglaang pagkahulog. At hindi tulad ng gutom, ang uhaw ay hindi laging madaling maramdaman habang tumatanda. Sa oras na maramdaman mo ito, maaaring nagsisimula na ang pinsala. Kaya kung nagigising ka na pagod, malabo ang isip o nanginginig, huwag isiping dahil lang ito sa edad. Tanungin mo ang sarili, nakainom na ba ako ng tubig? Ang iyong katawan ay nag-aayos ng sarili nito sa gabi, ngunit kailangan nito ng iyong tulong para makarecover sa umaga. Maglagay ng isang baso sa tabi ng kama. Uminom bago magkape. Gawin ito bago mo paabutin ang remote. Dahil ang isang simpleng ugali na ito ang maaaring magpabago sa iyong araw mula sa pagiging mabagal patungo sa pagiging malakas. Pangalawa, pag-inom ng gamot ng walang laman ang tiyan. Ito ay isang bagay na hindi pinag-iisipan ng karamihan. Gumising, kunin ang pill organizer, at inumin ang iyong mga gamot bago mag-almusal. Hindi ba't iyon ang nakasaad sa label? Ngunit para sa maraming matatanda, ang pag-inom ng gamot ng walang laman ang tiyan ay maaaring maging mapanganib na nagdudulot ng pagkapagod, pagduduwal, pagkahilo at maging pagkatumba. Nagbago na ang iyong katawan, bumagal ang iyong panunaw, at malamang na tumaas ang iyong sensitibidad sa ilang mga gamot. Ang dati mong kayang tiisin ng walang problema ay maaaring na ngayon ang magpapabigla sa iyong buong araw. Isaalang-alang si Lorraine, 77 taong gulang, na umiinom ng ilang gamot para sa alta ng presyon at pananakit ng mga kasukasuan.
Dati inumin niya ang mga ito kaagad sa umaga bago pa siya makarating sa kusina. Ngunit nagsimula siyang makaramdam ng hilo. Minsan, muntikan na siyang himatayin habang nagbibihis. Itinanong lang ng kanyang doktor, "Kumakain ka ba muna?" Hindi, at iyon ang problema. Ang ilang mga gamot, lalo na yaong para sa alta ng presyon, ritmo ng puso o pananakit, ay maaaring magpababa ng iyong presyon ng masyadong mabilis o makairita sa lining ng iyong tiyan kapag ininom ng walang laman. Kapag walang pagkain na mag-a-absorb ng kanilang epekto, maaaring masyadong mabilis at malakas ang tama nito sa iyo. Ang resulta? Masama ang pakiramdam mo, humihina ang balanse mo, nawawalan ka ng enerhiya bago pa man magsimula ang araw, at pinakamasama, maaari itong magdulot ng pagkatumba, isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit napupunta ang mga matatanda sa emergency room. Kaya paano ito maiiwasan? Ang sagot ay hindi kailangang maging komplikado. Kahit isang maliit na panghimagas, kalahating saging, isang hiwa ng tinapay o isang nilagang itlog ay maaaring maging sapat na suporta para sa iyong tiyan upang mas maayos na matanggap ang gamot. Ang susi ay ang pagiging consistent. Kung sinabi ng iyong doktor na pwede itong inumin kasabay ng pagkain, huwag lalaktawan ang hakbang na iyon. At kung hindi ka sigurado, magtanong. Dahil ang iyong umaga ay dapat magbigay sa iyo ng sigla, hindi ang magpatumba sa iyo bago pa man magsimula ang araw. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring magkomento ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, inire-rekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang anumang mga video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makalikha ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlo, pagmamadaling tumayo mula sa kama ng mabilis. Kapag unang bumukas ang iyong mga mata sa umaga, natural na gusto mong simulan ang araw. Marahil ay kailangan mong umihi o baka may kumukulo ng kape o gusto mo lang magsimulang gumalaw. Ngunit ang hindi alam ng maraming matatanda ay ang mga unang segundo pagkatapos mong magising, kung paano ka lilipat mula sa pagtulog patungo sa pagtayo, ay maaaring isa sa mga pinakadelikadong sandali ng buong araw. Ang iyong katawan ay hindi pa ganap na nahahanda. Ang daloy ng dugo ay nag-a-adjust pa at kung agad kang magbibitaw ng iyong mga binti sa gilid ng kama at biglang tatayo, maaari kang madapa o mas malala pa. Tingnan natin ang nangyari kay Gerald, isang 80 taong gulang na dating kontratista na laging ipinagmamalaki ang kanyang aktibong pamumuhay. Tuwing umaga, gigising siya at agad na tatayo sa kama hanggang sa isang araw, hindi niya nagawa. Masyado siyang mabilis na tumayo, naramdaman niyang umiikot ang paligid at bumagsak bago pa man niya mahawakan ang pader. Napilay ang kanyang balakang. Ipinaliwanag ng kanyang doktor ang isang bagay na hindi pa sinasabi sa kanya noon. Habang tumatanda tayo, bumagal ang kakayahan ng ating katawan na i-regulate ang blood pressure. Ibig sabihin, kapag mabilis kang nagpalit ng posisyon, lalo na mula sa paghiga patungo sa pagtayo, maaaring biglang bumaba ang iyong presyon na nagdudulot ng pagkahilo, malabong paningin, at pagkawala ng balanse. Hindi lang ito basta pagkahilo, kundi pag-iwas sa mga aksidenteng maaaring magpabago sa iyong buhay. Ang pagkahulog sa edad na 70 o 80 ay maaaring mawala ang iyong kalayaan. Maaari itong magdulot ng operasyon, pagtigil sa ospital, at buwan ng pagpapagaling na hindi lang nagpapahina ng iyong katawan kundi pati ng iyong espiritu. Kaya mahalaga ang dahan-dahang pagbangon. Sa halip na agad na tumayo, bigyan mo ng oras ang iyong katawan. Umupo ng dahan-dahan, galawin mo ang iyong mga daliri sa paa, huminga ng malalim, hayaan mong makasabay ang iyong sirkulasyon sa iyong paggalaw, saka ka tumayo, saka ka lumakad. Ang dagdag na 30 segundo na iyon ay maaaring maging dahilan kung bakit ligtas ka. Dahil ang pagprotekta sa iyong sarili ay hindi lang tungkol sa kung ano ang ginagawa mo, kundi kung paano ka magsisimula. At ang bawat matatag na araw ay nagsisimula sa dahan-dahang pagbangon. Pang-apat, pagkain ng mataas sa asukal o maraming carbs sa almusal. Ang iyong kinakain sa umaga ay nagtatakda ng tono para sa buong araw mo. Ngunit maraming matatanda ang nagsisimula sa maling pagkain. Cereal na puno ng asukal, puting tinapay na may jam, o mga pastry na masarap pero bigla namang nagpapataas ng blood sugar.
Mukha itong hindi nakakasama, sabihin na natin, mahalaga ang almusal. Ngunit ang klase ng almusal na pinipili mo ay mas mahalaga habang tumatanda ka. Hindi na katulad noon ang iyong metabolismo. Mas mabagal na ang iyong insulin response at hindi na rin pareho ang kakayahan mong makarecover mula sa hindi malusog na pagkain. Halimbawa si Helen, 74, na laging nagsisimula sa umaga ng muffin at juice. Nakakaramdam siya ng agaran na enerhiya, pero pagkalipas ng 1 o 2 oras, bigla siyang hihina, pagod, malabo ang isip, minsan ay iritable pa. Iminungkahi ng kanyang doktor na kumain siya ng almusal na may mas maraming protina at fiber. Nagsimula siyang kumain ng itlog, kaunting avocado o plain yogurt na may nuts. Agad niyang naramdaman ang pagkakaiba. Patuloy ang kanyang enerhiya, stable ang kanyang blood sugar, at hindi na siya inaantok bago magtanghalian. Ito ay dahil ang mga almusal na mataas sa asukal at carbs ay nagdudulot ng biglaang pagtaas at pagbaba ng enerhiya. Nagdudulot ito ng stress sa iyong pancreas, nagpapataas ng risk sa insulin resistance, at nagpapalala ng pagkapagod. Nakakaapekto rin ito sa iyong mood. Ang mga matatandang nagsisimula sa maraming asukal ay madalas na nakakaranas ng brain fog, mabagal na pag-iisip, at mas mababang emotional resilience pagdating ng tanghali. At sa paglipas ng panahon, lumalala ang pinsala. Ang mataas na blood sugar ay hindi lang numero, isa itong risk factor sa sakit sa puso, stroke, cognitive decline, at iba pa. Ano ang solusyon? Mag-balance. Magdagdag ng protina tulad ng itlog, cottage cheese, o nut butter. Kumain ng fiber mula sa prutas, oatmeal, o whole grain toast. Limitahan ang asukal. Hindi mo kailangan kumain tulad ng isang bodybuilder. Kailangan mo lang kumain tulad ng isang taong gusto ang matalas na utak, steady na enerhiya, at malusog na katawan. Dahil ang almusal ay hindi lang tungkol sa pagpuno ng tiyan, kundi sa pagbibigay ng sustansya sa iyong buhay. Ang pagkaing pipiliin mo ngayon ay maaaring magdikta kung gaano ka kalakas bukas. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, mangyaring mag-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman ko na narito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na makagawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Pangwakas na mga pag-iisip. Ngayong alam mo na ang apat na karaniwang pagkakamali, oras na para tanungin ang iyong sarili ng isang mahalagang tanong. Alin sa mga ito ang nakuha sa iyong umaga nang hindi mo namamalayan? Hindi mo kailangang gawin lahat ng ito para maramdaman ang epekto nito. Kahit isa lang, maging ito ay pag-skip sa pag-inom ng tubig, pagmamadaling bumangon, pag-inom ng gamot ng walang laman ng tiyan, o pagkaing maraming asukal, ay maaaring unti-unting magpahina sa iyong lakas, linaw ng isip at kalidad ng buhay. Ang magandang balita, lahat ng mga ugaling ito ay maaaring ituwid at hindi ito nangangailangan ng malalaki at nakakabiglang pagbabago. Kailangan lang ang ilang maliliit na pagbabago na gagawin ng tuloy-tuloy. Pag-isipan mo ito. Paano kaya kung bukas, sa halip na diretso sa kape, ay uminom ka muna ng isang basong tubig? Paano kung bigyan mo ang iyong katawan ng dagdag na 30 segundo bago ka tumayo? Paano kung kumain ka muna ng kaunti bago uminom ng gamot o palitan ang matamis na almusal ng isang bagay na talagang nagbibigay ng enerhiya? Hindi lamang ito mga ugali, mga pagpipilian ito. At sa bawat umaga na ginagawa mo ang mga ito ng tama, nagpapadala ka ng mensahe sa iyong katawan. Gusto kong manatiling malakas. Gusto kong manatiling malinaw. Gusto kong manatili rito ng buo. Ang iyong umaga ang pundasyon ng iyong araw at sa yugto ng buhay na ito, karapat-dapat ka sa mga umagang magpoprotekta sa iyo, hindi magpapahina sa iyo. Kaya maglaan ng oras, magpahinga ng konti, magpakain ng matalino, at tandaan na ang pinakamaliit na desisyon ay kadalasang may pinakamalaking epekto. Dahil ang mahabang buhay ay hindi lamang tungkol sa pagtagal, kundi tungkol sa mas magandang pamumuhay isang umaga sa isang pagkakataon. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan ngayon at kung paano mo ito balak gamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong mga iniisip, kaya huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at pag-asa. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at ibahagi. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na lumikha ng magandang content upang magbigay kaalaman at mag-inspira sa iyo. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita ka sa susunod na video.